Malapit na ang 2024. Marami na ang naganap. Madadagdagan na naman ang taon ni Bongbong Marcos sa gobyerno. Marami ang nakalipas, pero hindi makalimot. Kagaya ng mga pakikipaglaban ni Aling Marie sa mga vlogger na sinungaling, balahura at bastos. Naalala niyo po ba dito sa ating YouTube channel, naririto ang mga laban ni Aling Marie sa mga trolls, mga vloggers na bayaran gaya nila Jam Magno, Banat By, Mocha Uson, at iba pa na mga binabayaran ng mga Duterte para balahurain si Attorney Leni Robredo at ganun din ang mamamayan na nilulunod nila sa kasinungalingan at pambabalahura. Nakilala si Aling Marie bilang Aling Marie sa pakikipaglaban sa mga bastos at balahura na katulad nila Jam Magno na tila baga kanila ang mundo at hawak nila ang buhay ng bawat mamamayan. Subalit ang buhay ay sadyang bilog. Ang politika ay parang gulong. At ang Diyos ang nakasaksi sa lahat. Maaaring may mga nakalampas sa atin na mga masasamang gawain nila. Subalit sa Diyos ang lahat ay nakamarka. Walang lilipas, walang mababaon sa limot. Lahat ay ipakikita ng Diyos kung gaano siya katalino at kung gaano niya maaalala ang lahat, lalo na sa mga gahaman na nang-api sa kanilang kapwa. Mga kapatid, sa pangyayaring ito, tila tayo ay ibinibigay na ng Panginoon ang hustisya sa bawat nagkakasala. Gustuhin man natin o ayawan, nagaganap ito sapagkat siya lang ang nakakaalam. Gaya ng pangyayari kay Jam Magno na tila nakangiti pa sa kanyang pagsuko kuno. Sumuko daw at nagpiyansa sapagkat Ito na ang tinatawag na masakit man isipin, pero totoo po ang karma. Kahit aminado siya, kahit magpakita siya na siya ay hindi guilty, hindi na mabubura sa isipan ng tao ang pagiging balahura niya, ang pagiging bastos niya, at ang kawalan niya ng pinag-aralan. Hindi man dapat patulan ang katulad ni Jam Magno. Pero tayo ay tao lang. Tayo ay napupuno. Tayo ay nagagalit. Sapagkat tayo'y normal at nakakaintindi ng tama at mali. Gaano kasama ang mga kampon ni Duterte? Nagmanang lahat sa kanya ang mga pag-uugali nito. At bakit ganun? Ang malas naman ng ating lugar sa Kabisayaan sapagkat puro Bisaya, halos puro Bisaya, ang nagmamana sa ugali ni Duterte. Itong mga taong ito ay naglabas-masok sa ating tinuturing na Malacañang Palace. Dito, lahat ng kababuyan, lahat ng kasamaan ay naganap. Ano nga ba ang masasabi natin dito sa ating tinatawag na palasyo? Hindi kaya ito ay isa ng minamalas na tahanan ng mga nasa gobyerno? Wala na. Wala nang pag-asa. Tila wala nang pag-asa na maiuupo pang matitino sa tahanang iyan ng mga lider. Sapagkat dyan na naganap ang lahat ng kasamaan, lalong-lalo na sa panunungkulan ng Marcos Duterte. Sa aking pananaw, ang isa raw tahanan na naging pugad ng kasamaan ay hindi na dapat tinitirhan ng mabubuting tao. Pwede mang tirhan, pero kailangan itong baguhin ang kulay at bendisyonan ng may pagpapala ng Diyos. Pero wala. Walang ganitong kaisipan ng mga umuupo. Hindi nga sila marunong magdasal. Hindi nga sila marunong tumingala sa langit. Hindi nga sila marunong tumingin sa mga nanlilimahid nating kababayan. At ngayon, Kapaskuhan, may pag-asa bang pagmamahal na makukuha ang ating mga naghihirap na kababayan? Wala po. Bagkus, ito ay nakukuha ng ating kapwa mamamayang naghihirap sa kapwa din mamamayang Pilipino na nakakasagana sa buhay. Wala na po tayong maituturing na matinong gobyerno kung kaya't tayo-tayo na lang ang magmahalan ngayong Pasko. Merry Christmas, mga kapatid. Kayo, na mga kababayan kong matitino, mabubuting tao, gabayan tayo at pagpalain ng ating Panginoon. Merry Merry Christmas and Happy New Year po sa inyong lahat. Ina-advance ko na po ang pagbati sapagkat darating na po ang araw na tayo ay magiging busy na, lalo na pagdating ng simbang gabi. Pagpatuloy lang po, mga kapatid, ang pagsasama-sama natin dito sa social media. Dito tayo lumalaban, dito tayo nagpapakatatag, dito tayo nagmamahal sa ating kapwa at higit sa lahat, dito tayo nagbabahagi ng damdamin natin para sa ating Diyos Ama. Maraming salamat, mga kapatid. Magandang hapon sa inyong lahat. Okay po. See you in my live. Thank you.